Good morning! So, ayan.
Good morning!
Today is Tuesday. So, hinayaan mo na akong matulog kasi inuubo ako. So, anong oras na? Kaya, wala akong masyadong tulog kagabi kasi ubo ako ng ubo, makati yung lalamunan ko. Kaya, ayan, magising tayo at gagawa tayo ng remedy natin na inumin. So, may ano ako dito sa likod, may mint. So, yan. Marami na yan. Palagi ko na yan ginagamit. Pang ano ko. Minsan pang juice with cucumber at saka lemon. Ang sarap. Cucumber, lemon, at saka mint. So, ang sarap talaga. So, doon ko kasi yan ako na ano sa Shakey's. So, may specialty sila na gano'n na ano, refreshment. So, tinanong ko kung ano, ayun, lemon, cucumber, at saka mint. Ang sarap. So, palagi akong gumagawa. So, ngayon, inubo tayo. Ayan, gawa tayo. So, hugasan lang natin. So, ano natin ng mainit na tubig. So, ayan, kumulo na. At tayo gagawa na ng ano, inumin natin na ano, pang-remedy natin sa ano natin. Makati sa lalamunan. May ubo na rin. So, hugasan lang natin. Ayan. Para mawala yung mga alikabok-alikabok at saka dumi.
Where's the Lincoln? Oh, on his phone. Ah, look. Yogurt drops.
Good morning. Good morning.
In a small dish.
Look. <clears throat> Ginger, lemon, lime, mint, and honey. No more.
There's more, there's more. If you guys will actually eat it. Just look, okay. Yogurt drops.
Jelly cakes.
Only about 200 plus per bag.
How? Yeah, expensive, honey. Eh?
Not expensive. 200 plus for all this. Cashews and cranberries and yogurt drops, almonds, raisins. If you bought this stuff separately, it'd be a lot more than this. Comes from South Africa.
From South Africa?
Yeah.
Maybe we go there. Do you have almond there?
Whoa, whoa.
Ah!
I think you can look at pictures too much reading.
So, ayan, si Lincoln mahilig din sa nuts. Ayan. So, tinuturuan namin siyang kumakain ng ano, mga nuts. So, mahilig siya sa kumain ng mani, almond, cashew nuts. Ayan. Raisin. Binilhan namin siya ng pure na raisin. Isang bag. Maliit lang. Kasi mahilig siya pang snack niya.